Ang huhulihin po nila or ang posible na matikitan at posible na magkaroon ng violation ay yung ganito. Yan, no? Ito po, mga kaibigan. Possible at posibleng magkaroon ng violation yung ganitong klaseng plaka na inilagay mo sa motor mo. Mga kaibigan, ano po nakalagay dyan? Wala. Marami sa atin, mga kaibigan, ang natatakot na baka pagdating ng August 30 ay mahuli na sila. Sabi ko nga sa inyo, mga kaibigan, na nagbigay na ng statement si LTO na hindi na raw sila manghuhuli ng mga motorista o yung mga may motor na hindi kumuha ng bagong plaka. Ibig sabihin yan, eh lahat po ng mga motor na may plaka o may temporary plate, kahit katulad nun, mga kaibigan, na yun, no? Yung mga ganang temporary plate or yung mga iba pang plaka, kahit nga yun, mga kaibigan, hindi nila masyado sinisita, ay hindi na po sila manghuhuli or hindi sila talaga manghuhuli. Ang huhulihin po nila or ang posible na matikitan at posible na magkaroon ng violation ay yung ganito. Yan, no? Ito po, mga kaibigan. Possible at posibleng magkaroon ng violation yung ganitong klaseng plaka na inilagay mo sa motor mo. Mga kaibigan, ano po nakalagay dyan? Wala kasi nakalagay dyan. Walang MV file, walang plate number, wala na kahit ano. So, yan ang pwedeng mahuli, pwedeng matikitan ni LTO. Lalong-lalo na, mga kaibigan natin at mga tropa natin, yung hindi naglalagay ng kahit ano sa ganito. Diba? Marami sa atin ang bumibiyahe, wala man lang nakalagay na kahit anong temporary plate sa kanilang mga motor. Iyon po ang iingatan ninyo kasi possible na mahuli, matikitan at magmulta ka, pwedeng 5,000 pesos or depende pa sa LTO na makakahuli sa'yo. Kasi nga po mahigpit sila sa mga ganan, mga kaibigan, na at ang ilan pa sa mga pwedeng mahuli sa atin eh kung hindi tayo maglalagay ng side mirror. Okay? So yung mga side mirror natin, mga kaibigan, eh kahit ano naman po ilagay natin side mirror, hindi po sila ganun kahigpit sa side mirror basta meron po ito. Kasi di ba, meron sa atin mga naglalagay ng side mirror na maliit lang, 2 finger, 3 finger, 4 fingers, ano man doon, ay hindi naman po nila sinisita. Tulad yan, maliliit or nakayupe, nakataganyan, eh hindi naman po yan para hulihin nila. Ang huhulihin po nila at ang possible na matikitan ay yung wala pong nakalagay na kahit ano sa ating side mirror o tinanggal mo yan. Kasi nga, para maporma. Hindi, yan po, mga kaibigan, ang possible na pwedeng hulihin. At kalimitan din sa checkpoint, syempre alam ko at alam nyo na ito, mga kaibigan, na yung mga paso ang rehistro. Yan ang kalimitan na hinuhuli, tinitikitan sa atin kapag tayo ay bumibiyahe. Okay? So, Bago tayo bumiyahe, siguraduhin nyo lang na hindi po expired ang inyong OR, ang inyong CR at ang inyong driver's license. Huwag po kayong bibiyahe nang wala yung tatlong yan. Kasi nga po, subject for impounding na kayo niyan August 30. Kapag gumamit po kayo ng mga motor o ng motor na expired ang kanyang rehistro. Okay? And sa mga nakakuha ng bagong motor dyan, oh, ganda ng motor niya, linis pa. Malinis ba o bago lang yung kulay niya? Yan. Eh, magkakaiba na po ang lumalabas na plaka ngayon. Ha? Kasi kung ang nasa plaka mo, kung ang nandoon sa Certificate of Registration mo ay ganito, pagdating po ng bagong plaka ninyo, iba po yung lumalabas. Pero yung last digit po niyan ay parehas din. Kung halimbawa ito 6, yung darating po sa atin ay 6 din yon. Pero sa bandang para dito sa part na to, eh nagiging iba po. Kaya kung kailan ka nagparehistro last year, ganun din po ang paparehistro nyo. Hindi po nababago yung side na to. Okay? So, ayan mga kaibigan, huwag niyo kakalimutan syempre mag-follow sa atin and mag-subscribe na rin para maging update po kayo sa mga ilalabas natin kung kailan magbibigay uli ng plaka ang LTO. Syempre may caravan nga, di ba? So punta na kayo sa mga caravan ni LTO. Kumuha na kayo ng plaka. Yun lang. Thank you.